Yun, so good day mga kalapatids, no?
O ano, bakit?
Ayan, so mag alas siyete na ng umaga. Ah, bali for today's <laughs> video nga pala mga kalapatids, no? So magbibigay tayo ng bawang, ayan, no? What? So ngayon natin gagamitin yung El Toro Probiotics bali mamaya, no? So magpa-flashing muna tayo bago natin gamitin yung ano, yung El Toro Probiotics mga kalapatids, no?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So bago ang lahat, intro muna tayo. So yun mga kalapatids, natapos na rin tayong mag magbigay ng ano, ng bawang sa kanila mga kalapatids, no?
<laughs> Galing ah.
Ayan, so para ding ano yan, uh, nagpurga tayo, no? So pag umepekto na yung bawang sa kanila, uh, isusuka nila yan, itatae nila yan mga kalapatids, yung ano, bad bacteria na nandun sa katawan nila mga kalapatids, no? Tapos ang gagawin nila mga kalapatids, magre-regenerate sila ng good bacteria Dun sa ibibigay nating El Toro Probiotics mga kalapatids, no? Kailangan natin silang i-flushing para mas umeffective yung pro- probiotics na ibibigay natin sa kanila, no? So ganun yung sistema na ginagawa natin bago tayo nagbibigay ng bagong sistema na uh, hindi nila nakasanayan, no? So, mamaya konti, papakainin na natin sila. Bali two hours yan uh, bago sila uh, pakainin.
A few moments later.
Bali, ito na yung day one na gagamitin natin yung El Toro Probiotics. Bali nga three consecutive days yung gagawin natin, no? Bali ngayon, bukas, tsaka susunod na araw, Miyerkules, yung paggamit natin ito mga kalapatids, no? So kita niyo yung mga droppings mga kalapatids, buo. Ayan, pati yung sa ano, pasintabi sa mga kumakain. Pero na lang sa mga bagong itlog, bagong pares mga kalapatids, no? Ayan. Ayan, so yung mga inakay, kita niyo yung droppings, oh. Buo-buo, no? So mas mapapa-improve pa natin yan mga kalapatids dahil may probiotics na na tayong gamit, no? Ayan. So paano nga ba tayo mag ano, mag maglagay, no? Ayan. So buksan muna natin to. Yung amoy ng Del Monte pineapple juice. Ang bango talaga mga kalapatids. So ilalagay natin to. Makulayan lang mga kalapatids, no? Ayan. So okay na yan ganyan mga kalapatids, no? Pwede nyo gamitin yan araw-araw. Wala namang ano yan, problema. Tapos pwede nyo gamitin three times a week katulad ng gagawin natin ngayon. Tapos next week gagawin natin is uh, buong isang linggo tayo magbibigay niyan. Ngayon muna is uh, three days muna. So para ma-testing natin kung gaano ka-effective yung probiotics na binigay natin, no? So pangalo natin. So pag ayan. Ito rin yung pangbistay natin sa pagkain. Ayan. Mahalo lang. Tapos bibigyan na natin isa-isa mga kalapatids, no? Ayan, walang mga tubig yan. Kakatapos lang natin magbawang kanina, no? Ayan. Nagpatuka na tayo mga kalapatids. Pero mas gusto nilang uminom dahil nga mainit sa katawan yung bawang, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Ayan. Tulad dito, uhaw na uhaw na. Ayan. So magbibigay na tayo mga kalapatids ng El Toro Probiotics. So dito.
Ayan, ganyan lang yung kulay mga kalapatids. Hindi masyadong ano, hindi masyadong maitim. Sakto lang. Ayan, kasi marami ng probiotics yan mga kalapatids. Ayan. Sa umpisa maninibago dahil dun sa hindi nila nakasanayan na ano. Pero may inom at inom pa rin dyan. Ayan, sabihin nyo, baka mamaya hindi ko nilalagay yung probiotics yan. So, hindi naman ako masyadong, ano, ayan, maku- makulay lang, ganyan, makulayan lang. Inom at inom yan mga kalapatids.
Diba? Iinom yan. Ito pa.
Ayan. So ito. Bali yung ginamit ko, puno to, siguro mga ano yan. Ah, dala-, dalawang kutsara ba? O tatlo siguro, tatlong kutsara yung binigay natin. Kita nyo naman, no? Kumulay. Basta't kumulay mga kalapatids, eh, no? Oh, makulay. Marami na kasi yan mga kalapatids sa probiotics. Yan, oh. So kailangan gumamit din kayo ng ano, na non-chlorine na tubig o kaya yung pinasingaw na tubig, no, na galing sa mga gripo. So mabilis ma-, mabilis nga mamatay yung probiotics pag nilagay mo sa chlorine. So yung mga tubig natin sa gripo is may mga chlorine yan mga kalapatids, no? Kaya kailangan mo pasingawin muna. Kaya nakita nyo, nandito nakasingaw na yung tubig, no?
Hindi totoo yan.
So uh, siguro mga one to two to three hours bago nyo pasingawin, ay bago nyo lagyan, no?
Bola lang yan.
So yun lang muna mga kalapatids, yan. Update ko kayo sa mga susunod na araw, no? So di, ngayon is yung day one mga kalapatids, no? Ayan.